Hi guys! Hello everyone! <laughs>
Yung unang pinapanood ko yung ano, yung kilala mo si Jericho?
Ano, sayang ba yung video ko nung isang gabi ba nung tungkol sa kaldero doon? Hindi ko in-upload.
Oo, yung Ate sa Channel.
Kamusta po ang lahat?
Channel 2 ba yun?
Mas maganda kasi may sumisilip dito.
O 6 to 4.
<laughs> Uy, ang dami kaya natin ng views dun. Sa usap-usap natin dito, 125.
Pinapanood ko dati. Yung,
Oh, di ba?
Masaya.
kasi si Jericho Rojo, pumunta siya sa Pilipinas.
Ano, kararating namin, nag-hot bath ako kasi amoy ako isda.
Pag uwi niya doon, nagpa-dance show daw siya.
Nag-isda kasi yung
Tapos, meron sila Ibel, ano ba yung mga ano doon, mga dance.
ano ng amo ko, amoy isda. Yan, kasama ko yan sa likod.
<laughs>
<laughs> Yan, siya, yun yung kasama ko sa eh, <laughs> yan yung kasama ko sa ano dito sa bahay.
Hindi nakainom ng gamot.
Guys, Jericho Pangilinan.
Sinumpong, sinumpong. Hi guys!
Kasama sila sa Amerika.
<laughs> Ano, nang amoy ako isda, sobra ma, talagang do ano gid sa ba, do nagapilit gid sa lawas kay diri kung magluto ka sa ila sang isda diri nang syempre aircon.
Wala na naman siya. Fans. Fans.
Tapos may machine ina sila para nga sa mga baho. Sus, wala ko nagpaandar sang machine kay tungod nga duga sakit man ang akon nga ulo kung kami duga sakit ang amon ulo kung sa kusina ginapaandar ang machine kay kagahod.
Slide. Di out. Bye.
Ay, pagkatapos na muluto, duga sakit ang amon ulo. Ti wala kami paandar machine. Abaw, pagkasaka ko di paghigda sang rest ko, do feeling ko gid baho ko isda. Nag-ilis lang ko uniform.
Kasama siya dito eh. Oh, ayun, bata pa siya, di ba?
Pero ang sa sulod ko nga bayo, wala ko kailis, batyagan ko mangyapon kadagiyo ko, baho ko isda.
Yung kaya no, yung kay Eminem. Bata pa siya dyan. Bata pa rin naman yan.
Pagka tapos na kami, saka na kami di sa kwarto.
Eh, tapos malaro ang
Nag-ano, nanibin ko bisan kadali ang akong tiil dapat hindi gani dapat mabasa.
Pag uwi niya sa Pinas, nagpunta sa Pinas ng mga anak.
Nanibin na lang kuya kay para ang baho bala do pamati mo nagapilit sa lawas mo kalaway.
Yan si Jericho. Yan, yung tugtog na yan. Yan ang welcome song nila sa stage.
Ay, hindi gid man subong kami busy kay gabi kay ideya man kami guys pag aga kung kapoy-kapoy kami. Pag gabi na,
Yan nga yung tugtog.
ano, nagre-relax kami, hindi kami masyado nagtatrabaho sa gawain namin panggabihan.
Pero long hair siya noon, hindi ganyan na nagpagupit siya.
Kasi sa morning, sa umaga, sa baba kami naglilinis.
Tumaba na lang siya. Dati sa video niya nakikita ko, ang haba ng buhok niya.
Tapos sabay na yan, pagkatapos ng linis, luto na kami niyan sa kusina. Pagkatapos namin yan, pagkatapos ng lunch na ng mga amo namin, aakyat na yan ang isa sa amin magpapahinga.
Yan, mga back-up niya. Napunta man yan sa Pinas eh.
Tapos sunod kami, pagkatapos niya sunod din ako.
Oo, napunta yan sa Pinas.
Tapos, pagkalabas namin ng rest, panggabihan na naman, doon naman kami sa taas maglinis.
Tapos, ang binakbakan nila Rochelle, yung Six Bomb, binakbakan nila Rochelle Pangilinan.
Ano yan, daily routine talaga namin yun sa umaga.
Walang binakbak yung Yung leader nila na American.
Kaya
Kasi ang tigas ng katawan.
nang pagod din guys.
Eh, si Rochelle pa lang ang lambot ng katawan ni Rochelle.
Pero walang magawa. Kaya laban pa rin. Gustong gusto ko guys mag-video sa baba. Kasi madami talaga ako magawa doon sana na video. Kaso bawal na talaga sa amin.
Ha?
Bawal talaga. Pagalitan kami. Baka sabihin ako nag-magic.
Sino?
<laughs> First time ko dito guys, ganito.
Ginoo.
Yung liig ko parang nagka ano dito, bulati-bulati, kumakati siya. So sa atin, ang ginagawa niyan, di ba nagtutuob tayo, yung parang kamangyan. Meron sila dito. Tapos nilagyan ko din ng ano, uling nila dito. Yung uling nila, ang pangalan nila is paham. Tapos nilagyan ko din siya ng ano, nilagyan ko din siya ng do, kung sa ila di do bakor na siya, kung sa aton niya do ano, do pangtabog bala sa mga ano-ano ah.
Oh, ayun no. Remember daw Billy Crawford.
Nag ano, do asinso bala, may ari di sila. Do asinso. Nagkuha ako sina, kag ginbutang ko siya, kag ginbutang ko kalamay, kag ginpaasuwan ko akong liog, kay akong liog sa tubig guro or nasabwagan man di bala sa ila.
Ito yata yun.
Ginpaasuwan ko, huy, na trending ako. <laughs> Na-trending ako dito guys, kaya pinatawag ako sa confession room sang dalaga. Pagtawag sa akon, ginambalan pa ko nga basi ga magic ko.
Ito yata yung babae nagdadala niya sa Pilipinas, yung partner niya.
Te, amak mo lang. Amo na nga do gina-avoid ko gid mag video-video dito. Kay may first video ko sa dalom sa kusina, do wala gid sa pinsar ko nga bawal gali.
Ay, tama, iyan nga yun. Kasi, oh, nandito.
Wala ko gid siya gin-upload kay basi magka-problema bala.
Sinasayaw.
Amo na guys. Muna siya nga do wala gid ko nag ano gid to, nag-focus sa dalom mga video. Diri lang gid ko nagaikot-ikot ang akon nga video sa sulod sang kwarto namon kay okay lang. Ayan. Guys, oh. Na-apply ko to guys para magligo sa umaga, sa gabi, bago pagkatapos mag ano to siya guys, Vaseline.
Wait, ano yung doon, yung Silver Jubilee, no?
Vaseline, cream na Nivea, tapos Johnson na lotion, tapos butang ko siya Seton na oil. Mix ko lang siya. Tapos lagay ko yan siya sa mukha ko. Ito yung nilalagay ko sa mukha ko. Ayan. Maganda naman yung result. Okay naman. Ang ganda siya sa mukha. Parang okay naman ah. Ganyan. Ganyan lang. Natatakot ako guys maglagay sa mga mukha. Never ako naglagay sa mukha kung ano-ano apply sa ano. Natatakot ako. Kaya ganyan lang lagi sa akin kahit nagtrabaho ako sa ibang lugar. Ito lang, mga ganito lang, mga lotion-lotion lang. Kasi takot man ako maglagay sa mga mukha ko. Mga something na nalalagay sa mukha, natatakot ako. Kaya ito lang.
Kaya guys, dito na lang yung video ko. Sana guys, suportahan at i-subscribe nyo yung channel ko. God bless you po sa lahat.
Ano siya, yung maganda yung